Ito na nga yung alaga nating kahayupan na lagi natin silang pinoprotektahan. Sila ay magsiswimming na. <laughs> Uy, mamaya na, mamaya na malis. Maliligo. Ito'y lagi natin pinoprotektahan sila sa anumang mga insekto sa kanilang katawan. Kaya lagi natin pinapaliguan. Sa totoo lang, ito talaga yung ginagamit ni Mr. Peps sa kanila para maging shiny at mawalan sila ng garapata o anumang perwisyo nga sa katawan. Kaya lagi natin silang pinapaliguan ito. Lagi silang nasa labas. Laging kasama sila ni Mr. Peps kung saan saan. Paggamit nga pala ni Mr. Peps dito, once a week lang to. Natin ina-apply. O kaya twice a week. Depende yun kung lagi silang nasa galaan. Ang kagandahan dito sa shampoo na to, kaunti lang yung apply mo. Ito yung napakabula. No? Nagbabubbles to eh. Bukod doon, ito yung mabango ang shampoo nito. Imamassage mo lang siya ng imamassage. 15 minutes to 20 minutes mo siyang maximum. Pero kailangan huwag mong patatamaan yung pinakamata niya. Kasi delikado to sa kanyang mata. Medyo matapang siya. Iiwas mo na lang. Kukuhin mo lang yung mga balahibo niya. Kaya tuloy-tuloy mo siyang imamassage ng imamassage. Yan, hayaan muna natin siya na matuyo sa kanya hanggang 20 minutos. Si Lucy. Tabi ka muna, Lucy. Dito na, Lucy. Yan, kaunting kuwan lang yan. Napakabula talaga. Iwasan nyo lang yung matang malagyan. Yung pinaka-importante talaga dyan. Sa pamunuan ng Walastik Pets, sana mapansin nyo rin si Mr. Peps. Ito nga yung tunay nating ginagamit. Tayo hindi naman endorser nito. Tayo gumagamit lang. At kung sakasakali palang nais nyo rin maalisan ng kuto yung mga alaga nyo, ito'y mabibili nga pala sa Yellow Basket ni Mr. Peps. Ito'y sabi natin dito, tama lang yung presyuhan niya at siguradong protektado yung alaga mong kahayupan. Dahil patay lahat ng mga insect sa kanyang katawan. Mapaggarapata man to o mapaano man, siguradong todas siya rito. Ito naman si Kiara. Ligo na, Kiara. Kita mo naman yung katawan niya, oh. Wala siyang pulgas. O wala ka siyang garapata. Marami tayong paliliguan. Marami sila nandun sa loob.
Punta ka muna doon. Ito naman si Bukol. At grabe baho na. Di naliligo. Bukol, ligo ka na. Wala tayong sugat-sugat, Bukol ha. Ayan, parami na sila ng parami. Ito naman si Inomino at si Stewart. Ang story nga pala ng mga alaga namin, nagsimula talaga to sa kay Inomino. Kung hindi, magkabay! Dahil dito sa aso na to, nagsimula sila. Ito yung kauna-unahan namin aso,
2019?
2017. Itong kauna-unahan namin. Pero astig pa rin to. Yung iba nito, anak niya na. Di ilang taon na to, G? 8. 17, 7.
Ko lang.
Ay, wala silang tigil ng girian. Kaya magkaiwalay yung babae dito at yung lalaki. Patuloy nga natin silang protektahan. Lahat to sinampo natin ng pantanggal ng kuto. Kasi mayroon na naman yung iba. Ang lahi nga pala nito ni Inomino ay Maltese. Yung iba naman si Cho. Si Kuan, anong lahi nun?
Sino?
Si Lucy.
Japanese Spitz.
At yung isa namatay, anong pangalan nun?
Si Chloe, yung kulot.
Ay, ano naman, Poodle.
Mm.
Marami tayong naging alaga. Yung iba, pumanaw na. Nangihinayang din tayo dahil napamahal na sa atin, tapos bigla silang mawawala. Lalong-lalo na yung anak at asawa ko, iyak sila nung nawala. Si Mr. Peps naman, yung alaga niya talaga, si Bogart at si Tanggol at si David. Nandun naman si Shap yun, yung malaking aso. Ito, si Inimini, sobrang lakas pa nito. Kahit matanda na to. Magaling din to sa adventure. Yung una namin pagpunta ng Baguio, ito yung unang kasama ko talaga. Nga lang, hindi pa uso yung vlog doon. <laughs> Matindi rin tong magtatalon sa... <laughs> Pinapatalon ko to sa mga tinatalunan. Ito naman si Stewart. Ang kwan nito, ito naman yung pinakang nervyosong aso. Pero ubod din siya ng lambing. Ang matapang dito, si Bukol. At si Sus. Tapos yan, si Ino. Hindi rin nagpapatalo yan. Bilang isang ama siya dito, takot din sa kanya yung iba. <laughs> Kahit matanda na siya, nire-respeto rin siya ng iba. Yun lang ang kaunting kwento ni Mr. Peps tungkol sa alaga niyang kahayupan. Oras na! Para sila ibalnawan. Lucy, ika dito. Nilalamig na si Lucy.
Kailangan palnawan mo silang maigi. Ayun, pinakang the best doon. Kay Sam Walastik nga pala. Sana manotice mo yung ginagawa ni Mr. Peps na simpleng-simple lang naman sa kanyang mga alagang kahayupan. At sa mga nais nga, maaari na kayo umorder sa Yellow Basket ni Mr. Peps o kaya sa Shopee o kaya TikTok niya. Ito'y available na. Kaya ano pa? Protektahan na natin sila. Ayan, si Lucy naman. Kailangan gumamit din tayo nito sa tubig para yung kapaligiran nila, lagi rin natin i-sprayan yung paligiran nila. Kaunting amount lang yan. Ay, bula. Para protection sa kapaligiran, i-spray lang natin to. Hindi mo rin ilalabas yung alaga mong kahayupan. Pwede kang magdala ng disinfectant ito. Lalagay mo sa pang-spray na maliit. Lagi mo siyang dala-dala. Pwede pang spray-spray lang. Para lalo-lalo na yung mga paa nila. Kailangan lagi mong lagyan. Andito si Sus. Ito yung may garapata. Papansinin na nga natin kung natepok nga yung garapata sa kanya. Kung gumagalaw pa o hindi na. Yan, titingnan natin. Tingnan nyo maigi. Yan, sa 15 to 20 minutes natin, hindi na siya gumagalaw. Masasabi ni Mr. Peps dito, kumbinsing talaga. Kaya ano pa, subukan nyo rin para mapatunayan nyo na. Ayan o, wala talagang galawan na yan. Ito yung may garapata, kaya yung katawan niya medyo may mga kinagatan. Ngayon, togas na siya ngayon. Tapos na silang maligo, sila kakain na. Oh, sus, kain na, kain na. Ayun, tinira na nila. Ito yung masustansya kung binibira nila. Carrots at pipino. Aamuin na nga natin kung ano amoy nila. Ang bango. <laughs> Hindi sila amoy aso. Ayan lang. <laughs> Kita mo naman, napakakinis ng balahibo nila. Ang dulas. Parang Cleanor wax. Shining, shiny. Dali, halika na dito. Lucy. Ayan. Nandito na yung pinaliguan natin kanina to. Makikita mo dito sa mga balahibo niya. Oh. Shining, shiny. Ang dulas. Bakod at bukod doon, masarap na silang kayakap.
Yeah.
Kasi mabango-mabango. Hindi sila amoy aso. Kaamoy na sila ni Mr. Peps. <laughs> Kita mo yung balahibo, pakita nga ba tutok mo sana ang balahibo. Ayan. Shining, shiny, ang dulas niya. Oh.
Di ba? Convincing. Ito napakalambing din ito. Wala itong ginawa kundi mangalik. <laughs>